Bossing. Maghimo naman ko long video, ano pala, reels video. Ayan. At sana naman sa sunod, alimango naman, alimasag at isda, hindi naman lagi brawn leaves sa kanilang tambak, sa kanilang lambat. O, shout out sa ating mga gwapo at masisipag na mangingisda ng Barangay Cagamutan del Sur, Gamay, Samar. At sa mga mangingisda din ng Barangay Cagamutan del Norte. Ayan, kay Joya, shout out na sabi ni Nonoy, taga Bato. At kay Palin Longkop, kay Kuya Rani Longkop, shout out at kay Santa Calvin, ang pamilya ng San Diego, California. Ay kahit pa di kay Miss Paruray at kay Sir Biyong at kay Miss Kapuka Vlog, shout out. At sa lahat po ng mga Gamaynon, sa ating mga vendors na masisipag, mga nagtitinda sa talipapa at merkado, at sa ating mga guro na masisipag, mga OFW, mga student, at lalo po yung ating mga gwapo at masipag na mga sundalo at mga pulis, mga triforcer, mga security guard, at sa lahat po ng mga onliner natin, shout out. Sa barangay ng Gamay, shout out. Mga barangay ng Lapinig, Northern Samar. At sa barangay Lawaan, Laoang, Northern Samar, Pambujan, Northern Samar, San Roque, Northern Samar, Punta Gorda, Northern Samar, shout out. At lahat po ng mga taga Catarman, mga taga Ali, Northern Samar, shout out. Barangay Buliao, Catubig, Northern Samar, sa mga taga Catubignon, shout out lang po sa kanilang masipag na mayor. Sa Jipapad, Northern Samar, lahat po mga taga Eastern Samar, shout out. Taga Borongan, Eastern Samar, Tacloban, Leyte at Catbalogan, at yung mga taga Calbayog City, lalo na kay Romulo Balagwis Morales and family. Sa ating mga sipag na mga mangingisda, ayan yung mga magsasaka natin, shout out. Maraming salamat po sa mga supporter, mga subscribers ni Cagamutan Vlogger, Oy Noy Dolpo Dasilio. Please support naman po sa aking TikTok, Instagram at Facebook Reel, Oy Noy Dasilio, sa aking new Facebook page, Guwapo TV. So din kay Uncle Robert Mika Dasilio and family. Sa lahat po ng aking mga sponsor, shout out. Shout out sa aming pari ng Gamay sa pari ng Lapinig Samar, shout out. Lahat po ng mga pari natin na mga sisipag, shout out. Diyan sa Barangay Naparasan, Mapanas, Samar at Barangay Hubasan, Mapanas, Samar. Sa mga taga-Palapagnon, sa mga Bidaw family at Aboy family, shout out.
Dito yung mga idol sa Cagamutan Beach. So, din kay Ate Judy Habla, Tilano Palagoplo, Rina Lungkop Tinidero, sa lahat po ng mga pedicab driver, mga driver natin, shout out. Ingat-ingat po sa pag-drive. Shout out kay Bossing Mario Moraes Rica and family. At kay Bata Indong Ingo family, shout out ng Barangay Putong, Lapinig, Samar. At sa Hermano family, shout out kay Ate Kathleen Mongis del Monte and family. Kay Kuya Dante Nebrida at kay Ate Junapin Nebrida and family, shout out. Kay Padatulfo family. Sa lahat na lang po ng aking mga solid supporter, shout out. Ano, pasensya na po na hindi ko maka-resback sa inyong mga video. Eh, katapos ko sa YouTube, punta ko sa TikTok, at sa aking FB Reels, at sa aking new page. Kay Sir Gerald Vlog, Sir Gerald, shout out. Kay Mateo Pinca, shout out. Sa ating mga, lahat po ng ating mga gwapo na mga barangay tanod, shout out.
Gwapo talaga eh.
Ala daw, ano ulo, ipakita otro.
Yeah, yeah, yeah.
Ala, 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 igad. Tuksa, tuksa, tuksa. Ala, tuksa otro an ulo.
Parang igad kasi.
Ala nga ni Bossing. Sa mga utol ni Bossing Joel Poquito, shout out. Otro ha, tagal ano, an buhok. Wow, ang solar nakita na. Ayan yung solar ni Bossing Joel. Kay Bossing Alarcon Cedro and family, kay Bossing Miguel Oray and family, my friend Pasal from Canada, Ate Glenda, kay Rosal Ruila, Ma'am Christy Ruila, Asiyo family, shout out.
Amerikano, ano mo, dito, nagtawa.
At sa Libico family, shout out. Kay Madam Ruby Eliado and family, kay Madam Paula Eliado, Bossing Boy Ron Eliado, mga lahat po ng mga businessman natin, shout out, mga businesswoman. Sa Barber Shop ng Gamay, North Samar, shout out. Thank you po sa lagi niyong pag-support. Ayan. Sana naman po at hindi umulan at umilaw na ang North Samar ko para maka-upload tayo. Maraming salamat po at God bless you all. Ayan po yung aming tabing dagat. At maalon po yung aming dagat. Ayan. Masulog ang dagat. Ay, mamadlos. Ayan po yung aming dagat dito. Maraming salamat sa pagpatuloy ng pag-support kay Oy Noy Idol Ponasilio, Cagamutan Vlogger. Enjoy po, paki-like and share lang po. Mag-comment lang sa aking comment section.